Hi guys. Time check tayo. Time check. Ano ginawa ko dito sa cellphone? 11:56. Nagutom ang bata. Oh my goodness.
Ah, marami yan kanin.
Ha?
Marami kanin.
Para busog ka. Hindi yan matutulog hanggat hindi nabubusog.
Konti yan.
Gamitin mo na lang muna yung cellphone ko. Matutulog na sana kami. Sabi niya, "Mama, hindi pa tayo nakain." Sabi ko, "What? Anong hindi pa nakain? Pinakain na kita kanina." Na ano? Naantok na ako eh. Iiyak kasi nang iiyak yan pagka hindi nakakain. Yung tipong tulog ka na, tapos siya. Gising ang kaluluwa. Hinaan mo, malakas pa rin. <laughs> Ay. Hinaan mo nga, ay naku naman. Nag-toothbrush na, magto-toothbrush uli. More pa. Si Jasmine tulog na. Pasok bukas si Jasmine. Sabi niya, "Mama, hindi pa tayo nakain." Sabi ko, "Hala, tanong mo doon kay Tito kung may chicken pa." Lumabas siya. "Tito, may chicken pa?" "Ma, wala na daw." Sabi ko, "Tingnan mo kung may kanin." "Ma, wala na din." Hindi, nagulat kami ngayon ni Dayday. Hala, ang dami ng kanin. Posibleng naubos yun ng tito niya. Bumangon ako, tiningnan ko. Ang dami pang kanin. Eh, nagtabi ako ng isang chicken kasi alam ko magugutom siya. Mindset ba? Mindset. <laughs> Hindi kasi ako niyan titigilan hanggat hindi siya nakakakain. Ayaw niya kasi ng gatas eh. Masulit siya sa kanin. Bata kasi, di ba? So, okay lang kahit na magkanin na magkanin. So, yun lamang, guys. Share ko lang. Gising pa kami. Eh? Bye-bye!